Last day Zamboanga. Bago kami lumipad ng Manila. Ah, pasyal-pasyal muna. R C T.
Pwede kaming quick picture picture lang.
Pasyal muna tayo.
Para siyang coastal mall.
Yan pala ang pinakaunang mall dito sa Zamboanga na Bangkarote. Oo.
Ang Alta Mall.
Aba.
Meron na rin dito call center. Meron po.
Ah, really? Ano ka? Saan? Saan kaya dito?
Malayo. Ito yung City Hall po.
Ay.
Rizal. Lahat yata ng lugar lang. Hindi ba tayo picture dito?
Zamboanga City Hall.
Ganda oh. Kasama yung Bomb Squad. Dito tayo sandali.
Lakad namin kanina. Sakit-sakit na ng paa ko.
Ano tawag di? Ano? Parang Roxas Boulevard.
Dito kami sa Paseo del Mar, kung saan pinaniniwalaang nakita ang huling Shokoy. Paseo del Mar. Oh yeah. Zamboanga. Dito po kami sa Zamboanga ngayon, kung saan maraming Meksikano. Joke lang, Chabacano. Yes. Yes. Yes, Lord. Ang leader ng T T F Y community, mga idol.
May aso pa.
T T F Y leader, Pau Salud. Roxanne. S P.
Hey guys, uh, kami dito.
Zamboanga.
Ito ni Sir.
Uy.
Sir, salamat ha. Salamat.
Ito po ang sentro ng Zamboanga Valientes. Pinaunlakan po tayo na mapasyal ng konti. Kandila. Hindi ko alam kung anong use niyan. Ayan. Siyempre, yung mga mahilig sa kalapate dyan, punta na kayo dito. Libre lang ang kalapate dito. <laughs>
Mababa ng lipad.
Ayan. Hoy! Hoy, nakita nyo yun ha? O ha? Ah. Ayan, ang dami nila dito, oh. Nagliliparan mga idol. Oh. Huwag niyo bugawin. Picturean mo. Okay, makikita nyo po mga kaibigan kung paano kontrolin ang mga kalapate.
Dami oh.
Ayun yung bahay nila, oh.
Yun.
You know.
Bahay ng mga kalapate. Ayan, kaya marami sila. Dami oh. Rokoto! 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 We going? Where are we going? Uh-huh. Aba.
Para sa ito.
Ah, uh, Boss Pao, anong gagawin mo dyan?
Um, ito daw ay nagkapalitan talaga. Um, parang offerings, love, money, things, travel, family.
Ah. Ah, okay. So parang it's like you're wishing sa sa T T F Y na mas lalong lumago.
No, no, I'm wishing sa boxing industry at sa T T F Y to, to build and uh, wala nang away.
Yes. N T T F Y, yes, yes, yes. Amen.
Yan ang wish ko, ha?
Aba, hindi, gusto nga namin yun eh.
Nakasama dito peace, pare.
Ah.
Yung white ba yon?
Hindi, yung mga miyembro ng Games and Amusements Board na mamasyal din, mga kapuso.
Ako, huling-huli kayo. Siyempre, kailangan namin ng guidance.
Natutukan ng camera mga miyembro po ng Games and Amusements Board na mamasyal po.
Huli kayo, ha? Decente lang ako.
Nandito po kami ngayon. Ah, sa ano nga to? Um, basta.
Ah, uh, Fort Pilar. Oh, fourth, Fort Pilar.
Fort Pilar. Yan. Oo, sir. Huling-huli namin kayo.
Ano raw dito eh.
Sinusundan namin kayo.
Milagrosa raw yan.
Opo.
Pero hindi naman ako.
Aba.
Bagay, mukha answered prayer na naman, di ba?
Ah, amen.
Sikat na sikat na, no?
Ay, hindi. Hindi, sir.
Ano yung bayang magiliw?
May mga deboto dito. Ah, nagdadasal dito sa, ano siya, yung sacred siya eh. So,
Ang tawag dyan, Viva Nuestra.
nalilibot natin ang ibang parte ng Pilipinas. Nakaraan sa Davao, Digos, ngayon Zamboanga naman, ano ho. Sir, saan ang sunod yung ano, destinasyon? Sir, maganda, diretso kami ng Basilan.
Uy! Basilan.
Opo.
Titira. Ano yun, pare ba yun? Ano yun?
Napapanaginipan daw niya yung kantang yun.
Araw, gabi, nasa isip ka.
Oh, yun, yun, oh, di ba?
Regine, kay Regine, ah, kay Regine.
Regent Tolentino, ma'am.
<laughs> Ito na ba yung Cloud nine?
Glock nine, Glock nine.
Black nine, Black nine.
Hindi, naintindihan namin, sir. Lahat tayo darating sa ganyang edad. Ah, tapos na. Ah, ito po yung mga ah, candles na ah, ino-offer po dito. Mag-offer po sila ng dasal ang init. Ah. So, dito po nila sinusunog, no? Ayan, no? Init. Tara, init. So, nakikita nyo po yung leader ng T T F Y. Nagba-vlog din. Ayan. Yan po ang pinuno, ang utak sa likod ng T T F Y community. Powcast Sports. Pau Salud. Oh yeah. <laughs> Okay. Meron tayong tour guide. So, uh, sir, kuya, gaano ka na katagal sa ganitong sa pagtutour guide? Ever linis. Napakalinis niyan.
Ever nice. Punta kaming Pasonanca.
Dito po kami sa barter.
Kaya na-video ko, ito
Ah, kilala din tayo, nakilala din tayo ng mga nandito. Sila sir. So, dito tayo bumili.
Sa akin, bibili ko na kagad.
Ayan, sila kuya. Hello po kayo kuya. May upload ko to. <laughs> Yan.
Paano ba?
Pag ano lang po, ginaganon.
Yes. Pa, wag mo naman nang tawaran sila kuya.
Pasukan sa loob ganun.
Pambira.
Tapos, yeah, isa lang, ayan, ayan, uh,
Laki-laki ng kita mo sa YouTube eh.
Dapat maglilibre ka na. Ganun po, pag
ayan,
Pambira.
matutulog ka, ganun.
pag, pag, pag ginigin, ayan, ah.
Pwede mo rin pasok yung kasama mo dito kung meron.
Ayun lang, ayun lang.
Okay.
Oo, ayun.
Ay,
Aba.
Kamay lang po ginawa yan.
Oo. Mga ano, face mask ang gaganda.
Madam, mira daw yung pink pati green.
nagamit.
Pwede, kasi kung may anak ka, pwede mo lagyan ng mga ano, paano siya pa-travel.
Pwede pang travel. Traveling bag.
Mabigat kaya niyan? Mabigat? Hindi naman. Tingin ako ng scarf.
Ah, let's go! Ah, butterfly, ano?
Napunta kami dito last time.
Fly high, butterfly. Big dogs. Kami ngayon sa Fly High Butterfly Garden.
Para para di ka nga na.
Dito sa Zamboanga. Tingnan natin. Fly high butterfly. Paro paro jits. Paro paro jits. Paro paro jits. Paro paro jits. Alright, so Butterfly Garden. And ang nakakapagtaka po dito, libre, walang bayad. Hello po. Wala pong bayad. So, let's go, champ. Kaya po tinawag na Butterfly Garden dito dahil may mga paru-paro. Just to let you know, no? Ayan, no?
At uh, ang maganda po dito, pwede silang kainin. <laughs> Ah, joke, joke lang. Ayan, ang daming butterfly, oh. Fly high, butterfly. Ayan. Ganda. Oo, oy, ah.
Sanctuary in Pasonanca.
Aba. Ayun, oh. Aba. Napakarami nila dito, no? Siyempre. Ah, sayang di ko kasama yung mga babies ko. Si Billy at si Brent. Butterfly Garden dito sa Zamboanga. Okay. Hmm. <laughs> Nakaka-relax dito. Alright, so Jardin Maria Clara. Aba. Nakita po natin ang headquarters ng Paro Paro G. Dito sa Zamboanga, ang Butterfly Garden. Fly high, butterfly! Ang klase yung mga puno dito. Anong puno yan? Parang mga rasta. Ah, ayan. So, let's go, champ. Huh? Kaibigan, nandito po tayo sa Pasonanca Park. As it breeze a green. Saan kaya pupunta to? Oy! Saan ka pupunta? At mga kaibigan, ito na po ang sinadya namin dito sa Zamboanga. Ito po ang ritual ng kulto. Yan. Kung saan tinatag po ni Pau Salud ang T T F Y community. Dito po yan. Si Pogi for Life po ito, nandito. <laughs> Si akin David. At dito si S B. Nasa gitna si ano, Pau.
Tignan mo ah.
Ayan, ayan si Pau yun, oh. Nakikita niya.
Tignan mo to ah. Iyang gagawin niya, puro kaloko.
Alright, so departure na po kami. Yes, sir. Let's go. Po ay lilipad na. Pabalik po ng uh, Manila. Let's go, champ. Let's go. Uh-huh.
Bansa.
Uh. Zamboanga!
Tinawag kami.
Ha?
Tinawag kami.
Bakit kayo tinawag?
Kasi nakaupo lang kami ng
Cebu Pac, bakit naman ganito? Nagbabayad naman kami. Bakit kailangan namin maglakad ng ganyang kalayo? Woo! Let's go!
Hi, pilot. What's up, pilot?
Pacific merchandise. I believe my instructions are clear. Guests bound for Manila, if you're ready, can I hear a round of applause? A round of applause for those who want to join. All right, let's begin. For our first question.